Aries, ang damdamin mo ngayon ay tila apoy na hindi mapigilan. Huwag mong hayaan na pride ang pumihil sa'yo para iparamdam ang tunay mong nararamdaman. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 1, number 2, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 14, number 22, number 3, number 8, number 17, at number 28. Taurus, may mga salita kang dapat sabihin bago mahuli ang lahat. Kung may hinanakit, buksan ang puso upang muling maibalik ang dating tamis. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 9, number 1, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 19, number 10, number 33, number 4, at number 26. Gemini, ang komunikasyon ang susi ng relasyon. Huwag ipagpaliban ang isang mahalagang pag-uusap. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 3, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 20, number 18, number 7, number 32, at number 25. Cancer, may pagkakataon kang magsimula muli sa larangan ng pag-ibig. Tiwala sa sarili ang kailangan. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 17. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 31, number 27, number 5, number 24, at number 9. Leo, piliin mong magpakatotoo sa nararamdaman. Mas mainam ang tapat na puso kaysa sa mapagkunwari. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 28, number 19, number 36, number 2, at number 17.
Virgo, hindi lahat ng bagay ay kailangang planuhin. Sa pag-ibig, minsan ay dapat lang maramdaman. Para sa 2-digit number ay number 3 at number 10. Para sa 3-digit number ay number 5, number 6, at number 1. Para sa 6-number lotto ay number 21, number 6, number 9, number 15, number 26, at number 30. Libra, ang balanse ng emosyon at rason ang susi sa tamang desisyon sa pag-ibig. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 2, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 17, number 33, number 11, number 7, at number 20. Scorpio, may sigla ang puso mo ngayon, ngunit huwag hayaang selos ang sumira sa magandang samahan. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 6, number 9, at number 2. Para sa 6-number lotto ay number 16, number 2, number 30, number 23, number 12, at number 8. Sagittarius, handa ka ng magmahal ng totoo. Magtiwala sa lakas ng iyong damdamin. Para sa 2-digit number ay number 1 at number 13. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 1, number 14, number 21, number 35, number 6, at number 18. Capricorn, hindi man madali ang pag-ibig, siguraduhin mong binibigyan mo ito ng sapat na oras. Para sa 2-digit number ay number 2 at number 7. Para sa 3-digit number ay number 4, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 24, number 29, number 10, number 13, at number 27. Aquarius, ibahagi mo ang iyong nararamdaman sa isang espesyal na tao, maaaring ito na ang simula ng isang bagong yugto.
Para sa 2-digit number ay number 3 at number 6. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 16, number 22, number 9, number 5, at number 19. Pisces, ang puso mong puno ng damdamin ay kailangang pakinggan din. Hayaan mong mahalin ka sa paraang karapat-dapat. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 10. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 20, number 14, number 30, number 27, at number 6.